Naging makulay din ang pagdiriwang ng mga ilang lugar sa Maynila sa pista ng patron nilang si Senyor Santo Niño. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Ngayong Sinulog season, nakita natin hindi lang ang pagbabalik ng mga deboto sa prosesyon, kundi pati ang mga tampok na imahe ng Santo Niño na ibinida.
Comeback na nga talaga ng mga tradisyonal na pistang sineselebrate ng ating mga kapatid. Kasama rito ang pista ng Santo Niño. Kaya naman sa paligid ng Sampaloc, Manila ay dinumog ang grand procession ng mga imahe ng Santo Niño. Mula sa cute size figurines hanggang sa naglalakihang mga imahen sa karosa, kapansin-pansin ang mga makukulay nitong kasuotan. Pati ang pagbihis sa ilan bilang nurse, magsasaka, athlete, pulis o office worker. Meron ding mga batang nakakostume ala Santo Niño. Tulad na lang ng bulilit na to na ayon sa kanyang mommy ay muntik pa raw hindi makasama sa prosesyon.
That time po talaga, may ubo siya. Sabi ko kay Teacher Che, baka hindi po siya makasali. Pero mag-prepare po ako. Kaya po yun, uh, blessing in disguise naman po. At ano, gumaling po yung ubo niya. Kaya sige, nag-go po kami. Pero dito ko po sila bininyagan, dito ko rin po sila pinagdasal. Kasi ako po ay ano, late na ako nagka-baby. Kaya itong dalawa ko po, ngayon talaga, dito ko po sila pinagdasal.
Sa Tondo, napuno naman ng pagsasayaw o lakbayaw ang paligid ng lugar. Patok ang grupo ng mga nagagwapuhang kalalakihan na gumiling-giling. Yun nga lang, hindi naiwasan ang komosyon sa kapistahan dahil sa tila pag-aaway. Nakitang dumampot at humagis ng bote ng alak ang isa sa mga nagdulot ng gulo habang nagkabatuhan na rin ng upuang plastik at nagkarambola.
Yung isang kasama po namin, lasing na kasi tumumba yung babae. Pinapauwi namin. Sabi ko, umuwi ka na, lasing ka na. Sakto, dumaan po sila nakamotor. Yung pong dayo, may angkas na babae. Ang salita niya, bumalik. Sabi niya, sinong minura nyo? Sinong pinapauwi nyo? Sabi ko, teka lang, walang nagpapauwi sa inyo, hindi namin kayo kilala.
Nasaksak sa noo at nasugatan sa paa ang residenteng nadawit sa hindi raw pagkakaintindihan. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng mga lalaking nanugod at nanakit. Sa kabila ng mga ito, patuloy na natapos ang kapistahan. Iba-iba man ang bihis ng imahen ng Santo Niño o pamamaraan ng pagdiriwang, iisa pa rin daw ang Diyos na nakabantay at nagmamahal sa lahat.
Kaya iba-iba yung bihis ng Santo Niño kasi ang Diyos natin ay Diyos para sa lahat. Kasi part ng kultura yon eh, ng Pilipino na bihisan siya ng iba't ibang uh, bihis. Kaya nga kasi papasok na naman ako dun sa, sa kasulatan, sa banal na kasulatan na ang Diyos natin. Kaya nga Epipania, di ba? Divine manifestation. Ibig sabihin, ang Diyos ay nagpakita para sa uh, yung bata ang kumakatawan sa mga katangian ni Niño. So sana wag mawala yung katangian ng bata sa ating pagkatao.
Malayo-layo man ang naging lakaran sa prosesyon na ito, maliit na bagay lang to sa mga deboto para ipakita ang kanilang pananampalataya at pagpapasalamat sa Pit Senyor.
Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.